Hello, what's up mga kasok? So, ito po, nagbabalik niyo po si Boy Stroke po. Si Boy Stroke, pasensya na po, hindi po ako almost one month po hindi nakapag-content kasi nga po sobrang busy. Eh, may bago po kasi yung role sa buhay ngayon is house husband po ngayon. So, my wife is working now. So, ako lahat sa bahay. So, medyo ubos po yung oras ko sa pag-aasikaso sa bahay. So, it's my daily routine na rin po at pag-aalaga ng aking baby. So, for today is, tonight pala is my day off. So, I'm going outside po. So, I'll try to gumimik naman po. So, pupunta po ako sa Izakaya today. So, together with my friends. Also, yun nga po. So, medyo malamig po. <laughs> I think sa 11 degrees, I think. So, yung mga stroke, marami po nagtatanong po <laughs> na kumusta na po. And salamat po sa mga, kahit wala po akong bago, marami pa rin pong nag-i-inquire regarding sa mga, sa aking paano ginagawa. So, yun nga. Thank you for your messages. Salamat po. So starting tomorrow po, so we'll start na naman po tayo sa daily routine natin araw-araw po. So just for today, just a recap po maya. So yan po. Oh, it's nice to be. Oh, masyado po malamig kaya napansin nyo na naka-ano po ako, naka battle gear po ako ngayon. So naka heat tech po ako. So mga kasok, I'll show you paano po ako maglakad tuwing malamig. So nag-struggle po ako mga kasok dahil nga po tuwing malamig, matigas po yung mga aking muscles. So matindi po yung spasticity ko mga kasok. Lalo yung paglalakad ko. So papakita ko sa inyo. Hindi po siya zombie walk pero halata mo po na matigas po yung mga muscle ko. Ayan. Okay. Okay mga kasok, eto ulit si Boy Stroke nyo ang nagbabalik. Okay, oh, shoutout pala kay John Bill. So ito nga pala si John Bill. Parehas po natin siya na stroke. So ang galing niya po. So 2 months pa lang siya. Medyo nandun na po siya sa stage na maganda po. Which is I think Papunta na po siya sa Malagihay <laughs> Walk po, yung Lasing Walk. So eventually, in 2 months pa lang siya siguro, bago mag 6 months po, makakabalik na po siya sa magandang paglalakad po. Hey John Bill, thank you for watching my channel. Okay? Ito na si Boy Stroke mo. So eto na, magsisimula na ulit ako. Okay? Papakita ko sa inyo paano na ako maglakad ngayon. So, yun nga mga kasok, nakita niyo na po yung aking paglalakad po. So, medyo, yun nga, dahil sa po malamig, sobrang tigas ng aking mga muscle po sa legs po. So, kaya medyo parang ika-ika, pero okay lang. Kasi nga, ganun talaga, walang magagawa, pero at least tuloy-tuloy pa rin yung daily routine ko. So, starting tomorrow nga, mag-start na rin ako talaga sa full daily routine. Kasi nga, this past few months po, since nga house husband ako, so ang mga daily routine ko, puro po yung mga household chores po. Yun po yung mga ginagawa ko sa loob ng bahay. Mga pag-grocery po, yun pa lang po yung pinaka-exercise ko pag sa paglalakad po. And most of the time po, nasa bahay lang po ako. Yun nga. So wala akong time kasi nag-aalaga pa po ako ng aking baby. So, yun nga. Yun nga, kay John Bill, sir, basta tuloy-tuloy mo lang po yung payo ko nga sa'yo, yung sa stretching mo, mga exercises mo, tuloy-tuloy mo lang yan. Eventually, di mo mamamalayan 6 months. So sa isang payo ko pa, so pag ano mo ng ano, pagtuunan mo talaga ng pansin yung exercise mo habang wala pang 6 months kasi yung during 6 months period po, nandun po yung mabilis po na recovery. So para po at least mapag-focus ka dun. So after 6 months, kung meron pang hindi ka pa rin 100%, so at least konti na lang yung bubunuin mo.
Kaya, at isabay mo po yung kamay mo. Okay? Huwag sayangin ng oras. Magbigyan po ng oras. Huwag gayahin ako na nag-focus lang ako sa lakad. So, okay naman. Kaya ngayon, pero mahina yung aking kamay. Katulad ngayon, sobrang tigas ng shoulder ko. Yan nga. So, mga kasok, that's all for today. Thank you for watching my and supporting my channel, mga kasok. So, okay, hopefully mag-subscribe pa rin kayo sa akin at panoorin niyo po yung mga videos ko. Okay mga kasok, ito ulit si Boy Stroke nyo. Nagbabalik. Ayan po, si Boy Stroke.